Yo, what's up? Good morning. Nandito tayo ngayon sa, alam niyo ba kung nasaan ako?
Wala kaming pakialam!
<laughs> Alam niyo ba kung nasaan ako? Nandito tayo sa Gen Gen Gotohan Paresan Sisigan, no?
Oh my God!
Wow! Alam niyo ba sinong may-ari niyan? Ayan, si gwapong-gwapong si Dinero.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
What's up? Yan sa ito, boss. Yan po, may-ari, milyonaryo yan.
Sinungaling ka!
Ano, sir,
Hayop ka!
Oh, so ito, subukan ko kung paano kasarap yung luto na ito, no? Oh, sige, mga bossing. Wait lang. Alam niyo po kanyaman, no? Tutuya po ba? Quality naman talaga yung pares ng Boss Jiner, oh. Ayan, oh. Gen Gen Paresan. Woo! <laughs> Mapapalaban na naman ako dito sa mga kakainin kong to. Quality. Try nyo rin. Punta kayo dito sa Gatchawin. Lanye, oh, wow! Talnay do! Nyaman na yan, tunay ang baka na yan, boss. Tunay na baka yan, walang halong pandaraya. Hindi kagaya ng iba, may kalabaw na nakasama. So, yan talagang baka siya, mga bossing, oh, nanyo, oh. Oh. Yan si Boss Jiner. Quality.
Damn!
You know?
Oh, God!
Alam nyo naman po, alam nyo naman po, oh. Oh. So, kasama ko si Boss Justin at saka si Edison, Damamangan. Masok kaya, boss?
Masok.
Okay yan kayo ba, ne? Mga anak kami. So, pasensya na kayo po na medyo malao yan, eh. Woo! Masok na yan, eh, masok. O, malao yan, malapit kayo, eh. Malapit kayo yun, eh. Mga boss, o, kaya pala kaya.
Gago!
Tunay na baka. Susmaryosep, alam nyo naman po yung piyangan me.
No! God, please, no! No! No!
Alu kami mu pu mengan, des de mangku kabaragbag la. Yan tali kasi mga ni.
<laughs> Alo kami mu pumiyangan. Boss Justin, apoy, o, Edison. Namo rin mangkok.
Damn!
O, ita mu, balu na kayu, mananu kanyaman ing tindahan nang Boss Jiner, ne? O, ay ita. Ay, ing magibandi. Sa ating na lalaki.
Sinungaling ka!
Ano, sir,
Hayop ka!
Mga anak kayu keni.